Ikinasal na ngayon ang kapamilya host na si Robi Domingo sa kanyang longtime girlfriend na si Maiqui Pineda, mahigit isang taon pagkatapos ng kanilang engagement. Ikinasal ang dalawa sa isang pribadong seremonya sa Diocesan Shrine and Parish sa San Isidro Labrador sa Pulilan, Bulacan na dinaluhan ng kani-kanilang pamilya at ilang malalapit na kaibigan. Si Robi ay nakasuot ng barong Tagalog habang nakaputing wedding gown naman si Maiqui. Ang mga sandali mula sa seremonya ng kasal ng mag-asawa ay ibinahagi ng kapwa Pinoy Big Brother co-host ni Robi, ang komedyanteng si Melai Cantiveros, sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories ngayong Sabado, January 6. "Nakahabol din ako, Rob C. Wabzi. Oh, super happy to witness this moment, Robs. We love you, Rob and Maiqui," nilagyan niya ng caption ang post niya. "Congrats Mr. and Mrs. Robi and Maiqui Domingo," sabi niya sa isang hiwalay na post. Sa isa pang Instagram story, inihayag ni Darren Espanto, isa sa matalik na kaibigan ni Robi sa industriya, na isa siya sa mga groomsmen ng kapamilya host. Nagsilbing groomsmen din sina Donny Pangilinan at Joshua Garcia habang ang ex-couple na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ang naging candle bearers. 4 na taon na ang relasyon nina Robi Domingo at Maiqui Pineda nang ma-engage sila noong November 4, 2022, sa gitna ng sikat na Shibuya Crossing sa Tokyo, Japan. Noong November 2023, ibinunyag nila na si dating Vice President Leni Robredo ang isa sa kanilang wedding sponsors. Kabilang din sa mga principal sponsors sa kasal nina Robi at Maiqui ay sina ABS-CBN CEO and President Carlo Katigbak, ABS-CBN COO for Broadcast Cory Vidanes at Star Magic Head Laurenti Dyogi, Piolo Pascual, ang mag-asawang Ogie Alcasid at Regine Velasquez at Vicki Belo. Sa isang panayam pagkatapos ng kanilang engagement, sinabi ni Robi na si Maiqui na talaga ang kanyang the one. "She gives me so much purpose and we have the same goals. We have the same ideologies, and I just can't stop talking to her. I love conversing with her, especially with ideas," aniya. Na-diagnose si Maiqui na may rare autoimmune disease na dermatomyositis noong July 2023. Dala ng pag-aalala sa kalusugan ni Maiqui, aminado si Robi sa ideyang ipagpaliban muna ang kasalan nila. Sa kabila nito, sinabi ni Robi na itutuloy ang kanilang kasal ayon sa naka-schedule, dahil mismong si Maiqui ang nagnais na ituloy ito, dahil nagbibigay ito kay Maiqui ng something to hope for. "We talk about it, and honestly, because of her condition, I was the one who told her baka dapat i-delay natin ng konti. Kasi medyo iniisip ko na yung health niya. And then siya yung nagsabi na doon. Give me something to hope for," emosyonal na naibahagi ni Robi sa panayam.